Papakasalan na kita. Nakakasiguro na ako na ikaw lang ang lalaki sa buhay ko at ako lang ang babae sa buhay mo. Sa forty-four years, wala akong nakitang mali na pagsasama natin.
Oo, pakasal kami.
<laughs>
Alam mo, G, noon pa man, G, ay minahal na kita. Mahal kita, G.
Ang gusto ko lang regalo yung maikasal kami.
Wow naman.
Wala nang iba.
Kami na po ang gagawa ng lahat ng ah, preparation.
Idol na idol ko kayong magkakapatid.
Blockbuster to. Nangangako po ako sa harap ng maraming mga nanonood ngayon, nakikinig. Matutuloy po yan.
Unang-una po sa lahat, maligayang kaarawan po, Nanay.
Maraming maraming salamat.
Kahapon po ay naere po kayo sa aming programa. So, kamusta naman po kayo ngayon after nung nangyari?
Yung mister ko is ninervyos siya. Ah, nung wala ako dito, umiiyak siya. Kasi hindi niya alam kung saan ako pumunta dahil hindi ko sinabi na pupunta ako kay Idol.
Pasalamat ako na may tumawag sa akin na pinipara pang tinanong pa ko, ano tayo, desidido ka ba? <laughs> Sabi ko noon pa ako na gano'n na nagsabi niyan. Hindi naman niya ako gano'n pinapansin.
forty-four years na po kayong nagsasama. Paano po ba nag-start yung love story niyong dalawa ni tatay?
So siya, nakita niya ako doon sa may R G S business machine siya nagtatrabaho. So ako, nandun ako sa taas, naghuhugas ako ng kamay. Nagkataon, umakyat siya doon sa taas, naglinis siya ng pinamalengke niya. Ay, sabi niya sa akin, anong pangalan mo? Single ka pa? Oo, sabi kong ganun. Ako single din ako. Ay, wag na ka naman bola. Palagi na kami nag-uusap. Dinala na niya ako sa mga kapatid niya.
Unang tingin ko pa lang sa kanya, doon na mayroon na akong tinatago sa kanya. Kaya hanggang sa natuluyan na kami.
Sabi niya sa akin, mahal mo ba ako? Hindi. Kasi ito siya noon, may itsura siya, di ba? Tapos, uh, may mga girlfriend siya.
Ano po ba yung nagustuhan niyo dito kay tatay?
one hundred percent mabait po siya. Hanggang ngayon, noong araw, nanganganak ako, madaling araw pa naglalaban na siya.
Maasikaso siya, maalalahanin. Bukod doon, maganda, mahal ko siya. <laughs>
So, ilan po ba yung anak po ninyo?
Panganay ko is forty-one. Ngayon, yung bunso ko, nag thirty-nine siya noong June three nito lang.
Okay. So, ano po ba yung sikreto po ng inyong mahabang pagsasama?
Magbigayan kayo. Pag nagalit ang isa,
Tahimik yun siya.
lumayas ka, umalis ka para walang gulo. Pagbalik mo, malamig na si isa.
Kasi pag siya medyo galit, ako tahimik. Kaya hanggat sa makakaintindihan na naman kami ulit. Ganun lang yun para walang gulo.
Ano po ba yung naisipan nyo kung bakit biglaan po kayong lumapit sa aming programa at idulog na kayo ay ikasal ni tatay?
Para mabuo na yung pagsasama namin. Kasi inisip ko, ha, noon niyayaya na akong magpakasal, ayaw ko. Kasi Ang nagpapakasal sa simbahan, nanunumpa ka sa harap ng tao, nanunumpa ka sa harap ng Panginoon. Pero pagdating ng ilang buwan, ilang taon, maghihiwalay kayo. Di lalong maging makasalanan ka sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Kaya ayaw ko magpakasal noon. So ngayon, matanda na kami, siguro wala nang hihigit pa sa pagsasama namin sa ngayon.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love.
Musikero yan, kaya ang babae malapit sa kanya.
Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
Sa ngayon, nakakasiguro na ako na dahil sa edad natin, ako sixty-eight ako ngayon araw na ito at ikaw seventy-four, ako na ang mahal mo at wala nang ibang mamahalin mo. Ako na lang. At a- ako naman, nakakasiguro ako na ako na rin ang mahal mo habang buhay.
Ay, pa-birthday pala, mahal. Maski ano man mangyari, ikaw at ikaw rin pa rin.
So, iyon nga po ang tutuparin po ni Idol Raffy, ang bonggang-bonggang kasal po para po sa inyong dalawa. And bilang paunang birthday gift po niya sa inyo, nanay, tanggapin niyo po itong twenty thousand pesos po na regalo niya para po sa inyong dalawa.
Maraming maraming salamat, Idol.
Maraming salamat, Idol.
one, two, three, four, five, eighteen, nineteen, twenty. Maraming maraming salamat, Idol. Kakain kami sa labas. Kaming mag-anak. At the race, magpapagawa ako ng salamin. Kasi ang salamin ko, tig fifty pesos lang yan. Malabong malabo ang tingin ko dito. Idol, maraming maraming salamat sa ibinigay mong pa-birthday sa akin na twenty thousand. Sobrang sobrang salamat kasi malaking bagay ito sa amin. At saka maraming salamat at ikakasal na po kami.
Maraming maraming salamat, Idol Raffy.
Maraming maraming salamat, Idol Raffy.
So Sir Dave, ano po ba yung ating gagawin para po dito sa magiging wedding nila Nanay Evangeline and ni Tatay Frank?
Part na ginagawa namin sa mga couple is pinapatikim natin kung ano yung mga uh, ihahanda sa mismong kasal. So ngayon, um, pipiliin po ninyo ano yung mga pagkain na gusto nyong ipahanda or um, ipakain sa inyong mga bisita. And then later, mag Uh, susukat tayo ng mga gown para po sa inyong mga damit. Siyempre, kailangan mga gwapo at maganda, of course, ang ating couple. <laughs>
I've got the world on top of me, weighing down so heavily. Gonna fall eventually. There's no defying gravity. But you make me, make me feel indestructible. Indestructible. Yeah, you make me feel it's not impossible. I remember in my youth thinking I was bulletproof. Tired of making an excuse. I can bleed and I can bruise, but you make me, make me.